Sasagutin naman natin ang tanong kung gaano daw ba kagastos sa magkaroon ng twins. Di naman natin maitatanggi na marami-rami sa atin yung nangangarap magkaroon ng kambal. And may ilan nga sa inyo na nagtatanong kung gaano daw ba kagastos sa magkaroon ng twins. Disclaimer lang po, ito yung experience lang namin. Kasi syempre, iba-iba pa rin, depende sa way of living. And of course, depende pa rin sa inyong mga babies. Basta ay lagi niyong tatandaan na times 2 lahat ng gastos. Syempre, nasa tiyan pa lang sila, times 2 na din yung pinapakain mo, kaya times 2 din ang cravings mo. Diyos mio, day, maya't maya talaga akong gutom. And dahil kambal din, doble ingat, kaya mas madami yung meds na binibigay sa akin before. Sa mga check-up naman, isa lang yung bayad, pero yung mga ultrasound, dalawa yung babayadan nyo. Yes, times 2 ang bayad kasi dalawang babies yung i-check. Medyo nakailang staycation nga din pala ako sa hospital dahil sa ibang complications. And of course, depende pa rin to sa inyo. Mas madalas nga din pala yung check-up. Nung una ay every month lang yung aming check-up. Nung papalapit na ay naging every 2 weeks hanggang naging every week. Syempre, para mas ma-make sure na okay yung babies. Sa panganganak naman, of course, meron ding additional yung charge para sa akin. Pero yung sa babies, dalawa din yung bayad. Kasi syempre, dalawa silang aalagaan and lalo na pag na-NICU pa sila. Swerte na din talaga kami kasi hindi kami nagtagal sa hospital. Parang inabot lang yata ng kulang 300K yung panganganak ko before. Kasi sa private din ako nanganak kung nasan yung OB ko para sure na din kami. And na CS din ako that time. Kaya medyo tumaas talaga yung bill. And hindi din ako nakapag-breastfeeding kasi ayaw talaga ng twins dumede sa akin before. So pagkapanganak nila ay formula na kagad. Ang matagal nilang naging milk is Similac Tummy Care. So parang yung 2 kg nun ngayon nasa 4,000 plus na. And naglalast lang yun ng 1 week sa kanila. Plus, samahan mo pa ng madaming madaming diapers. In terms of baby essentials naman, of course, times 2 din. Mula sa mga bottles, mga damit, mga sabon, lahat yan times 2. And isa sa magastos, yung mga gamit nila. Though before, ang binili na lang namin is malaking crib. And hindi na sila nagtag-isa. At buti na lang din, isa lang yung binili namin kasi hindi din naman namin halos nagamit. As a paranoid na mommy, lagi ko silang kalapit matulog. For the stroller, of course, yung double pram yung binili namin. Meron silang isa sa Pinas, tapos meron silang isa dito. And hindi din talaga siya mura. Bale, meron din silang dalawang car seat sa Pinas, tapos of course, dalawa ding car seat dito. Kada bibili talaga ay dalawa ng dalawa, hindi pwedeng isa lang. Meron pa sila nung parang electric na swing, dalawa din yung ganun nila. Na hindi din naman halos nagamit. Nagtatanong ng vitamins ng twins nung baby sila, hindi na sila nag-vitamins. Hindi na in-advise ng pedia na mag-vitamin sila kasi puno na daw ng vitamins yung kanilang milk. And sobrang lakas naman daw kasi nila dumede. Isa sa pinakamagastos din talaga ay yung damit. Kasi ang bilis-bilis nilang lumaki and dala-dalawa nga yung bibilin mo. Buti sa Pinas yung mga pang-araw-araw medyo mura pa, pero dito bihira talaga makahanap. Plus, of course, pag nagta-travel, dalawa ng plane ticket. Or pag medyo malapit lang yung mga entrance ticket naman, eh dalawa din yung bibilin nyo. Muntik ko pang makalimutan yung mga toys, Diyos Ko po. Kaya din sobrang dumami yung toys namin dito kasi times 2 ng times 2 yung bili namin. Lalo na pag ganitong mahihilig sa dinosaurs. Alam niyo naman ang presyo ng mga dinosaurs, Diyos ko, very dear. Though the past months, medyo nakakatipid na kami kasi hindi na kami bili ng bili ng toys. Parang medyo nagsasawa na din sila. And kailangan din nating isama yung kanilang school. Dahil twins nga sila, sabay din yung kanilang pag-school. So times 2 ang school fee. Though dito, pag public school ay libre, pero pag private, of course, may bayad din. Hindi dyan natatapos yung mga gastusin kasi marami pa talagang iba. Yung mga pagkain nila and of course, yung iba pang kailangan nila. Meron pang kuryente, internet, lahat yan. Walang patayan ng aircon namin sa Pinas kaya umaabot kami ng 15 to 20K. And then pag bumibili kami ng mga iPad, times 2 din. Para walang nag-aaway. Alam yan ng twin moms, mas tahimik ang buhay pag tag-isa silang dalawa. Though minsan, kailangan nilang mag-share. Kung may nakalimutan man ako, i-times 2 nyo na lang. Di talaga biro ang pagkakaroon ng kambal. Dapat ready ka financially, physically, mentally, and spiritually, and lahat na. Mag-ready ka din ng doble na pasensya. Charot. And yun lang. See you sa next vlog. Bye!